Ba, kaluguran, na anumang sitwasyon meron ka ngayon, anumang paghihirap ang dinaranas mo ngayon, kaya mong makawala dyan kung maniniwala ka lang sa sarili mo, kung itataas mo lang ang self-image mo. Bakit ka ba hindi makawala dyan sa kinalalagyan mo? Kasi natatakot kang pagtawanan ng iba. Kasi natatakot ka na bumagsak, mag-fail. Natatakot ka na gumawa ng aksyon na uh, sasabihin ng iba, hindi mo kaya yan. Kung sila yung paniniwalaan mo, hindi mo talaga makukuha yung gusto mo. Pero pag nagsimula kang maniwala sa sarili mo na kaya mong makakuha ng uh, pinapangarap mo, ng halimbawa, pinapangarap mo magkaroon ng bahay, kaya mo makuha yan basta pinaniniwalaan mo. Gusto mo magkaroon ng sasakyan, kayang-kaya mo basta naniniwala ka. Huwag mo lang ipapako yung maling paniniwala mo na for the longest time nandyan na, nakaprogram na sa utak mo. Kaya tinuro sa sa bahay, sa eskwelahan, ng mga magulang, mga, mga nakakatanda. Kaya naging ano na siya, naging pattern na siya. Yun na yung pinaniniwalaan mo. Pero kung naniniwala ka sa sarili mo na kaya mong umangat, kaya mong maging kauna-unahang milyonaryo ng pamilya mo, kaya mo, basta maniwala ka. At magte-take ka ng action, marunong ka mag-grab ng opportunity. Huwag yung ta- uh, ibang tao yung magdidesisyon para sa sarili mo o para sa pangarap mong buhay. Hindi sila yung gagawa ng buhay na gusto mo. Ikaw ang gagawa ng buhay na deserve mo. At kung yung buhay na deserve mo, ipapaubaya mo sa opinion ng iba, wala kang mararating sa buhay, hindi mo makukuha. Kailangan mong simulang maniwala sa sarili mo. Kailangan magkaroon ng pagbabago sa ginagawa mo para magkaroon ng pagbabago ang buhay mo. Kung nandyan ka, nakapako sa complacent, sa comfort zone mo, may trabaho man yan o maliit na negosyo, kung complacent ka, kung gusto mong mas mag-level up, kailangan mong maniwala na kaya mong maka- maabot yung mas mataas dyan. I-raise mo yung standard mo, <laughs> mga kaluguran. Kaya yun lang yung kailangan mong gawin kung gusto mong makawala sa kahirapan. Parehas lang naman kasi ang proseso sa kahirapan at pagyaman. Parehas siyang mahirap. Saan ang pipiliin mong kahirapan? Manatili sa paghihirap ng maging mahirap o maghirap sa pagyaman na in the, in the future makukuha mo, lalo na dito sa opportunity na ino-offer namin sa inyo in three to five years ng buhay mo. Sigurado matitikman mo yung ginhawa ng buhay mo ngayon. Kung nandyan ka naman sa trabaho, sa employment o sa pagiging O F W, ilang taon ka na ba? Ilang dekada ka na ba dyan? Nakuha mo na ba yung buhay na deserve mo? Nakuha mo na ba yung buhay na gusto mo? Kung hindi pa, panahon na para baguhin mo yung pattern mo, baguhin mo yung cycle mo, matutong mag-grab ng opportunity na nandyan sa harapan mo. Maraming online opportunity ngayon na Uh, lumilitaw, kagaya nito, isang opportunity para sa lahat, mga O F W man, mga empleyado, o mga tambay na gustong baguhin yung buhay. Nandito po ang tamang opportunity sa kumpanya natin na matagal na to, nineteen ninety-two pa ang kumpanya natin na at ang may maganda tayong produkto dahil binuo siya ng one hundred fifty scientists and, and researchers para siguraduhin ang effectiveness ng product. Hindi po ba kapag maganda ang produkto, maganda rin siyang inegosyo? Tama po ba? Agree ka ba doon? Kaya yun, kailangan mo lang gawin is gawin mo yung hindi mo pa nagagawa. Basta tama at mabuti lang. Ayun muna mga kaluguran, kung nagustuhan mo ang video na to, please follow, like, share, and comment para updated ka sa next video. My name is Marvin Panlaqui po na nagsasabing in everything we do, just always do it ethical way. Have a great night po.